Ano, paano kayo bumaba? Si Cyril, sanay na sanay si Cyril.
Ginagawa niya daw yan, talo 10 years old.
<laughs> Ano, mga bata na to.
Naiiyak ako, gagi. Naiiyak ako. Dito ka kasi, ba't ka dumadaan? Malambot nga.
<laughs>
Unti lang yan, Diyos.
Si Ket, ano yan si Ket? Tahimik sa likod si Ket. <laughs> Si Cyril, nasa baba na. Ang bilis ni Cyril, oh.
Ay, amin na yan, pantay. Ayoko. Sige, sa'yo na yan. Sabay pa tayo, matatakot ako dun. Hi! Cyril! Huwag ka kasi sigaw na sigaw.
<laughs>
Naiiyak ako, gagi. May alam ako sa ihi mo, eh.
Doon ka sa damuhan umihi, oh.
Baka daw umihi. Ayoko.
Ah, doon na kayo umihi sa taas eh.
<laughs> Ang lawak doon, Diyos, makita sila dyan.
Wait lang dyan, mamaya mamudmud ako eh. Yan. Uy, gagi. Uy. Uy! Hawa ka niya. Hala na, Gecko!
Alam mo na, Angel, kung saan mo sila dadalhin pag sila pumunta dito.
Ay, may ano na tayo dyan, kasi tayo magsusog. Gagi. Uy, gago. Uy, gago. Uy, sabi sa inyo na lang yun. Sa inyo, umiyak sa ba? Ganyan yung pose. Ito yung sapa.
Oh.
Hindi, ilog yan.
Nakaupo ka, Rek. Nakaupo ka.
Ito yun, Jel. Jel, ito yun. Ito iyo. Dito na lang, oh. Hindi, ito may sunog. Oo.
Sige, diyan ka na.
Mababaw ba to?
Mababaw lang.
Uy, malalim talaga yan, Iya. Huwag ka talagang lumusod dyan.
Ano mo yung ulo mo?
Pawis ako dun ta.
Oh, di